Alam mo, Emerson, saka mo na lang sabihin na may peace of mind ka kapag pinabarangay na kita.
Ginagawa mo.
Hello, Ate Mariel.
Uy, big time ah, nakakotse ka na ngayon ah.
Ayan, sinasabi ko sa'yo, Ate Mariel, wala ka kasing kabilib-bilib sa akin eh.
Diyan ka nagkakamali, Emerson. Alam mo bang bilib na bilib ako sa'yo? Sa husay mo ba naman na yan, mambudol? Anong bibili mo?
Kaya ayoko bumili dito kasi ikaw yung tindera eh.
Alam mo, Emerson, mainam pa ngang hindi ka bumibili dito. Ang lakas mo kaya makasira ng araw.
Alam mo, Ate Mariel, huwag ka kasi mag-ulam ng ampalaya. Bahala ka, baka wala ka maging forever.
Alam mo, Emerson, naniniwala na ako sa forever mula nang pinautang kita.
Alam mo, Ate Mariel, mag-move on ka na. Ako nga, binaon ko na sa limot lahat eh. Masarap pag may peace of mind.
Alam mo, Emerson, saka mo na lang sabihin na may peace of mind ka kapag pinabarangay na kita. Bumili ka na kung bibili ka.
Pabili na lang ng RC, isang bote. Kano RC nyo?
29 pesos yan, eh wala kang bote kaya 34. Deposito yung 5 piso. Oh, ayan na RC mo.
Sasauli ko yung bote mamaya. O, ito, 29.
Ay hindi, 34 pesos yan. Makukuha mo lang yung 5 piso pag binalik mo na yung bote. Lulugin mo pa ako, yan na naman sasabihin mo ibabalik mo yung bote, tapos di mo naman ibabalik. 5 piso lang, kinukuripot mo pa. Kala ko ba big time ka na? Pakotse-kotse ka pa dyan.
Eh, siyempre, mahal yung gasolina, Ate Mariel. Ay na nga, dito ko na iinumin to. Parang 5 piso lang eh.
Ginagawa mo.
Talagang inuubos mo ah.
Siyempre, Ate Mariel, sayang yung 5 piso eh. O, ito na yung bote mo.
Buisit na to.
Napakayabang, tapos 5 piso lang, walang bigay ng deposito. Abdoy ka talaga. Oh, ano nangyari?
Wala kasing gasolina.
Tingnan mo, pati gasolina, wala ka.